May dumayo via Lalamove. Bigla daw di umanong nag-activate ang pagiging Ghost Rider ng kanyang motorsiklo. Umapoy ito habang sinasalinan ng gasolina ang kanyang tangke. Bakas pa nga dito yung fire extinguisher na itinutok mismo sa butas ng kanyang tangke dahil nga nag-apoy ito. Ang tanong, paano nangyari ito? Muntik nang maging ganito ang senaryo ng motorsiklo niya. Shoutout pala sa may-ari ng bidyong ito. Mahirap talaga kapag electrical ang iyong kalaban. Subalit sa senaryo ng may kanya ng motorsiklo na N MAX ay talaga namang walang fault sa kanyang electrical. Eto na nga si paring guard, parang nagdidilig lang ng halaman sa umaga. <laughs> Safety first baga. <laughs> Kung nasa wiring kasi ang problema, dapat sunog na ang linya ng wire niya. Pansin ninyo, napakaraming ibinuga dito sa bandang ilalim. Akala kasi nila sa wiring. Subalit sa butas pala talaga ng tangke, nagmumula ang apoy. Humingi nga ako ng video, baka sakali lang. Subalit hindi naman tayo napagbigyan. Heto na yung punto na paandarin natin ang kanyang motorsiklo. Titingnan natin kung mag-aapoy ulit ito. Dahil nga ma-expired na ang aming fire extinguisher para magamit naman namin. <laughs> Ayan. Abangan natin kung mag-aapoy talaga at kung may fault sa kanyang gasolina. Dito sa ilalim, nag-check tayo sa injector, baka may lumalabas na konting gasolina, subalit wala talaga. Sa kanyang wiring, dito sa kanyang accessories ay all goods naman. Wala tayong makitang bakas na pagmumulan ng apoy. Double check din natin ang linya ng kanyang accessories. Wala rin namang talop. Nag-check tayo dito sa baterya, may fuse ang kanyang accessories at hindi rin naman pumutok. Magpapalit tayo ng gasolina dahil nga ayon sa may kanya, itinutok daw mismo sa butas ng tangke ang nguso ng fire extinguisher. Kung kaya't papalitan natin ang laman nito. Apat na bolt, ten millimeter sa apat na sulok. After nyan, pihitin nyo lang. Then hanapin nyo yung pinakamaluwag na pwesto, gayahin nyo lang ito, lalo sa mga naka N MAX at Aerox at Ola. Ayan na! Dito nga sa ilalim ay nag-check tayo kung may sunog o may fault dito. Naka-timelapse na nga ang galawan para daw mabilis mawala ang mga nagtalsikan na mga binuga ng fire extinguisher. Ayan o, napakarami hanggang ilalim yan. Linisin natin to. Eto't may bakas pa nga na binuga na fire extinguisher dito sa kanyang fuel pump. Nakapanood kasi ang gasoline boy ng Peppa Pig. May pagka Boy Scout ng bahagya kaya itinutok sa butas dahil dun daw nagmumula ang apoy sa tangke mismo. Ang tanong ulit, paano nangyari ito? Silipin natin mula dito sa ilalim kung gaano karami ang nakapasok na debris. Ayan. Malabo, Japanese movie.
Ayan, medyo kita na. <laughs> Nakailang banlaw na nga tayo dito salin gasolina at tapon dahil nga nanikit na ang iba. Sa mga nakakaalam kung paano nagumpisa ang apoy, paki-comment naman. Gusto ko kasing maliwanagan. Kaya nga ang tanong ko sa may kanya dyan, alright ba tayo dyan? Alright.